I Z Track Record. Bilang dating biktima ng bullying, alam ko kung gaano ito kahirap pagdaanan at kalimutan. Gusto ko sanang malaman kung meron na bang senador na umaksyon tungkol dito? Si Sonny Trillanes kaya?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, kabilang ang bullying sa mga inisyatiba ni dating Senador Antonio Sonny Trillanes the fourth at sa katunayan ay isinulong niya ang batas na R A one zero six two seven o ang Anti-Bullying Act of twenty thirteen. Layunin ng batas na ito na imandato ang mga elementary at secondary schools na mag-implementa ng mga pulisiya na mahigpit na magbabawal sa anumang uri ng bullying sa loob ng paaralan. Ang mga eskwelahan ay nagsisilbing pangalawang tahanan para sa mga estudyante, kung kaya dapat ay manatili itong malinis at ligtas para sa kanila. Ngunit hindi lamang ito maglilimita sa mga pasilidad ng eskwelahan, kundi pati na rin sa mga gawain at pag-uugali ng mga estudyante. Kabilang sa mga uri ng bullying na nakasaad sa batas ay ang pagsuntok, delikadong school pranks, pananampal, pagsasalita ng hindi maganda na nakadirekta sa itsura, pananamit at katawan ng biktima ay ilan lamang sa mga dapat ipagbawal sa mga eskwelahan, lalo pa at maaari itong magsanhi ng hindi magandang epekto sa pisikal at mental na kapakanan ng mga estudyante. Nasa kautusan din ng batas na ipagbawal ang karahasan na ito sa loob at labas ng paaralan, sa school activities, pati ang cyberbullying gamit ang electronic devices ng paaralan. Ang Sekretary ng Department of Education o DepEd ang naatasan na magbigay ng parusa sa school admins na mahuhuling hindi sumusunod sa mga kautusan ng batas. At iyan ang track record ni Sonny Trillanes. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.